So good morning mga paps. Nandito na tayo sa spot mga paps. Yung dinadala ko pa rin mga paps, si Kulit pa rin mga paps. Yan. Dito natin isi-sit up si Kulit mga paps. No? Kasi dyan may umuhuni dyan mga paps eh. Saka dito sa baba mga paps may nag-warning call. So mga paps, bago pala ako mag sit up mga paps kay Kulit dito. Sa nagpapa-shoutout sa nakaraang video mga paps. Shoutout pala kay Rex Lilis. Shoutout sa iyo paps. Shoutout din kay Tonex Borks TV o Tonex Alimokon Hunter. Shoutout sa inyo. Part. So mga paps, salamat sa pagsubaybay sa aking channel mga paps, no? RM Sendong Mix Vlog. Sa mga silent viewers ko dyan, mga solid subscriber, mga silent subscriber, mga paps, salamat sa pagsubaybay sa aking channel mga paps. So mga paps, dito natin isi-sit up si Kulit mga paps, no? So tara tara, let's go mga paps. So mga paps, sa sit up natin si Kulit mga paps. Magtatago muna ako.
So yun mga paps. Yun mga paps. Isang babae mga paps. Yan. Unang huli mga paps. Saka may umuhuni pa dyan sa taas mga paps. Yan. Unang huli.
So mga paps, dito ko siya nahuli mga paps. So dito natin pakakawalan to mga paps. Wala namang problema mga paps. Oh, wala na siyang ano mga paps. Wala nang pulot, tinanggalan ko na mga paps. Saka wala namang, okay naman yung pakpak niya mga paps. Oh. So mga paps, hindi na tayo magdadala ng alpas mga paps ng huli ni Kulit kasi marami na tayo nandun sa stocking cage na i-release mga paps. So pakawalan ko to mga paps. Dito sa area, babalik din siya mga paps para maging wais to mga paps. At saka parang isang babae to mga paps. So pakawalan ko na to mga paps ha. So 1, 2, 3, lipad. Lipad. So yun. So yun mga paps. So yun mga paps, na-set up na natin si Kulit mga paps.
<laughs> Yan mga paps. Ito ang nangyari mga paps. Ang lakas ng alimokon mga paps. Kasi, oh, ubos. Yun mga paps, balahibo na lang yung natira sa atin. Yan. Wala na. Kawala mga paps. So yun mga paps. Maging ano yun mga paps. Maging wais na yun. Diba? Kasi nakaano na siya ng pulot mga paps. Ang tagal lumabaw, ang dami nila dyan sa taas mga paps. Wala pa. So yun mga paps, no. Hindi na ako nag-set up mga paps kasi medyo tanghali na. So yung una mga paps, yung unang set up natin, ay yung unang set up ko, pinakawalan ko yung huli mga paps, no. Kasi hindi na tayo magdadala ng alpas sa bahay. Kasi ano mga paps, marami na tayong i-release doon sa stocking kids dahil dami na tayong mga stock na kailangan i-release. So dito mga paps, pangalawang set up mga paps, nakawala mga paps, kusa siyang kumawala mga paps. Kasi kung nahuli ko pa yun mga paps, pakawalan ko pa rin. So yun mga paps, no, hanggang dito na lang yung video mga paps. Salamat sa pagsubaybay sa aking channel, RM Sendong Mix Vlog. So sa hindi pa nakapag-subscribe, sana i-subscribe nyo na yung notification bell para updated kayo sa mga alimokon hunt ko sa YouTube. So hanggang dito na lang yung video mga paps, no. Kasi uwi na kami ni Kulit. Yan si Kulit, kumakain na ng saging mga paps, oh. Yan. Nagugutom na siya sa <laughs> pagkukulit ng mga alpas mga paps. Yo, yan. Kikinig siya sa nag-warning call mga paps. So hanggang dito na lang yung video mga paps. Salamat sa pagsubaybay sa aking channel, RM Sendong Mix Vlog. Hanggang sa susunod mga paps. Bye bye mga paps.